Mo ah. Bro, tandaan lang tayo bro. Kailangan magmasid din kasi alam mo naman yung sitwasyon dito sa lugar na to, sobrang parang may tao dun bro.
Oo.
So yun po mga idol, no? Kailangan po kasi namin i-clear muna yung area bago kami papasok dun sa mismong ano, pinagdala nila sa akin. Pero kailangan pasukin talaga natin yun bro para malaman natin kung andun ba sila dinala.
Oo.
Kung wala, eh try natin puntahan yung bahay ko dati.
Sige.
Pero dito muna tayo mauna. May mga tao nga dun bro. Doon no, banda. Kitang-kita ko dito, medyo malayo pa lang. You know? Tara, gapangin natin. Doon banda yun, di ba?
Oo.
Grabe. Yung kayo dito, nahirapan din kayo sa pagpasok.
Talagang nahihirapan kami bro kasi bawat sulok na aming papasukan ay may nakabantay na mga kalaban nakapalibot.
Hirap talaga yung mission pag ganito.
Yun o. Parang may ginugulpi sila na yun.
Oo.
Ah, kahoy. May mga ano po dyan, mga idol. May mga kalaban. So bro, doon tayo banda pupunta bro.
Oo.
Para makita natin kung ilan sila dyan. At tingnan din natin baka dyan yung mga kapatid natin.
Oo.
Tara, dandahan lang tayo. May dalawa dito guys. Ano, dalawa?
Tao din mga idol sa taas mga idol. Talagang meron marami nakapaligid dito ng mga tauhan ni Medalyon ba?
Oo. Sobrang dami nila dito. Palagay ko hindi lang yung dalawa na yan eh.
Oo nga eh.
Parang mayroon pa doon sa unahan. No? Ah, lumipat yung isa.
Oo.
Yung mga idol na lumipat po yung isa doon. Isa lang yung naiwan dito.
Mm.
Patayin mo bro. Kaya mo isa lang kill.
Oo.
Mag-ingat ka lang sa dalawa. Ah, sa kalaban niya. Kalaban na nasa unahan. Yung mga idol, no, gagapangin po ni Maui yan. Tago lang po tayo dito muna. Magbabantay tayo sa paligid.
May dalang kutsilyo yan si Maui eh. Kaya madali niya lang nagigilitan yung mga kalaban. Para hindi makapagsalita. Pero may mga kasama pa dun, no?
Oo nga bro eh. Kala ko ako lang nasugatan.
Huh. Ay, dugo, huwag mo ipakita sa camera, ha? Winasak mo yung leeg eh.
Oo nga eh. Kailangan talaga. Yan lang yung dapat sa mga taong wala nang karapatang mabuhay pa sa mundo. Sobrang sama ng ginagawa nila. Ilan kaya yan dyan?
Parang tatlo eh. Ano?
Bro, ingat lang tayo bro. Hindi pa tayo pwedeng gumamit ng baril ngayon kasi kunti lang yung bala natin at baka maalarma yung may mga dalang baril. Delikado tayo.
Oo. Kailangan manu-manuhin lang natin.
Oo. Bali-balian natin yung buto na yan. Mga tao na yan. At kung mahina na sila eh, dapat balian ng liig.
Baliin na natin yung liig.
Oo. Ay, putok bro. Makailasa mo ha.
Patay na, wala na ko Yosi.
Galitan.
Yan bro, ibuhos mo yan lahat. Galit mo bro.
Sige bro. Sige bro.
Yan! Kailangan, wala kayo sa mundong to.
Teka lang bro.
Okay lang bro.
Grabe. Ito muna tayo.
Kulang lang sila sa lakas ng loob, bro.
Oo nga eh.
Marami sila pero wala silang lakas na loob na umarangkada sa amin.
Pero hiningal din ako, bro.
Marami ka pang bala. Ha?
Kunti na lang.
Grabe. Kain muna tayo, saglit.
Yun po mga idol, no? Baka may taka kayo kung bakit hindi na kami umiiwas sa kalaban ni Bro Dodong, no? Ni Bro Dodong. Kaya ayaw na namin palagpasin pa yung mga taong ganyan mga idol, no?
Oo, hindi na namin iniiwasan po mga idol. Ang plano namin ni Maui, pag may kalaban eh, tapusin agad baka,
Makasumbong pa sa medalyon na yun.
oo, or makita nila yung mga pinatay namin. Yun, mga nagtatanong po, baka ano kayo kung anong laman ito. Laman po nito ay isang magazine na bala at yung mga biskwit at tubig. Ito po yung hose ng tubig, no. Binigay po ito ng kapatid natin. Isang bayani ng Pilipinas, no. Isang bayani din ng Pilipinas. So, bro, maraming salamat sa iyo, bro. At yun, mega love shoutout sa inyong lahat na. Kain muna kami bago kami magpatuloy. Kasi kanina pa kami naglalakad eh. At ito, lahat po ng ito, sinuot ko po, regalo din to. At etong pants. <coughs> Kita lang bro.
May iniisip lang ako bro ba?
Hmm?
Kung wala sigurong kagaya natin, sino pa yung magsusugpo sa kanila?
Yan din yung ano ko bro, inaalala ko.
Kasi kung walang katulad natin, marami ng mga inosenteng taong naaano nila.
Nadadamay. Nabibiktima.
Pwede naman siguro mabuhay nang hindi gagawa ng kasamaan bro.
Pwede pwede talaga.
Pero bakit pinipili talaga nilang gagawa ng masama bro?
Nasisilaw kasi sa ano bro. Nasisilaw sa mga yung tinatawag na promises or yung mga inaano sa kanila, ino-offer sa kanila. <coughs> Pero iba yung ano noon, di ba? Iba yung prinsipyo ng mananabas, eh, hindi ganito. Pero ngayon eh, mula nung namatay yung si Pinuno talaga, nagkalitsi-litsi na yung pamamalakad. Kaya nagkakaganito.
Hirap talaga magkalisod-lisod. Nagkasingot-singot ka na, nagkapawis-pawis ka pa.
<laughs> Normal sa atin yan kasi <coughs> may mission tayo. Pero nagpapasalamat din ako na andyan ka ngayon. Hindi mo tinalikuran yung pagiging magkapatid natin.
Ay, yung talaga importante bro.
Tayo nila Brother Max.
Kasi kayo yung tumulong sa akin para nandito ako sa katayuan ko ngayon.
<coughs> Kaya nagpapasalamat ako sa iyo bro. Laban lang tayo.
Grabe. Ano kaya nangyari sa dalawang yun?
Abante tayo.
Tara. Mga idol, abante po kami.